Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Umani ng suporta ang paggawad ni Pangulong Bongbong Marcos ng amnestiya sa mga rebeldeng grupo. Ayon sa mga opisyal, ang inisyatibong ito ng presidente ay lilikha ng kapayapaan at pagkakasundo sa bansa. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Let Narciso.
Suportado ng Defense and Security Cluster ng administrasyon ang hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maglabas ng amnesty proclamations para sa mga rebeldeng grupo. Sa isang pahayag, sinabi ng National Security Council na ang inisyatibong ito ng Pangulo ay lilikha ng kaaya-ayang panahon para sa kapayapaan at pagkakasundo. Positibo rin ang N S C na ang pagbabalik loob sa pamahalaan ng mga dating rebelde ay magreresulta sa lubusang katatagan at pag-unlad ng bansa. Sa panig ni Defense Secretary Gilberto Teodoro, sinabi nitong ang pagbibigay ng amnestiya ay magbibigay ng pagkakataon sa mga rebelde na baguhin ang kanilang buhay, mapakinabangan ang mga serbisyo ng gobyerno at makasama ang kanilang pamilya. Makikipagtulungan anya sila sa National Amnesty Commission sa implementasyon ng mga proklamasyon para sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan. Hinimok naman ng N S C at D N D ang mga dating rebelde na samantalahin ang pagkakataong ito at i-avail ang once-in-a-lifetime offer ng pamahalaan. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinuri rin sa Senado si Pangulong Bongbong Marcos sa pagbibigay ng amnestiya sa mga rebeldeng grupo. Ayon sa isang mambabatas, dapat lang nabigyan ng pagkakataon ang kapayapaan sa bansa dahil masakit umanong makitang makipagpatayan ng mga Pilipino sa kapwa nito Filipino. Ang mga detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Suportado ng mga senador ang amnesty program na idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos para sa iba't ibang grupo ng mga rebelde sa bansa. Isa na rito si Senador Christopher Bong Go na naniniwalang dapat lang bigyan ng pagkakataon ng kapayapaan. Ayon kay Go, masakit umanong makita ng mga Pilipino'y nakikipagpatayan sa kapwa Pilipino. Kahit sino man ang namamatay, sundalo man o rebelde, ay walang ibang naiiwan ng kawawa kundi ang kanilang mga pamilya. Hinimok din nito ang pamahalaan na dalhin ang serbisyo ng gobyerno sa mga liblib at malalayong lugar dahil ang kawalan ng sapat na serbisyo ng gobyerno at kahirapan, lalo na sa mga kanayunan ng idinadahilan kung kaya't marami ang nahihimok na magrebelde laban sa gobyerno. Kabilang dito ang mga serbisyo sa edukasyon, kalusugan, pagsasaka, pabahay at kabuhayan. Paniwala ni Go, ang amnestiyang ito ay karugtong ng Balik Loob Program na pinangangasiwa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Sa kanyang panig bilang chairman ng Senate Committee on Health ay ginagawa nitong mailapit sa ating mga kababayan ang serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng may tinatayong mga super health centers sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kabilang sa mga grupo ng mga rebelde na makikinabang sa amnesty program ni Pangulong Bongbong Marcos ay mula sa Communist Party of the Philippines, New People's Army Communists at National Democratic Front, ang Revolutionary Proletarian Army o Alex Boncayao Brigade, Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front o M N L F. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Namahagi ng mga maagang pamasko si Pangulong B B M kasama si First Lady Liza Marcos sa mga batang kapuspalad at ulila sa Malacanang. Sabay-sabay rin na ginanap ang gift-giving program na ito sa tatlong daan pang satellite center sa buong bansa na naghatid kasiyahan sa mga bata. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos ang pamimigay ng maagang pamasko sa mga batang kapuspalad at ulila na ginanap sa Malacanang. Binuksan ng Pangulo ang palasyo sa mahigit labing pitong libong mga bata mula sa mga piling shelter at orphan care centers. Kasabay nito, pinangunahan din ng Pangulo ang Balik Sigla, Bigay Saya Gift-Giving Program na sabay-sabay din ginanap sa three hundred satellite centers sa buong bansa. Ito ang ikalawang taon ng gift-giving program ng Marcos Administration, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at private partners nito kabilang na ang Jollibee at San Miguel Corporation.
Pinangunahan din ni P B B M at First Lady ang awarding ceremony para sa mga nanalo sa Isang Bituin, Isang Mithiin Nationwide Parol Making Contest na nilahukan ng iba't ibang estudyante mula sa iba't ibang state colleges and universities. Nakamit ng Batangas State University ang panalo at nag-uwi ng one million grand prize at second place naman ang University of Northern Philippines na tumanggap ng kalahating milyon at third placer naman ang Bohol Island State University na tumanggap ng two hundred fifty thousand pesos cash prize. Ang nasabing mga premyo ay mula sa Philippine Gaming and Amusement Corporation o PAGCOR at sa Philippine Charity Sweepstakes Office na may kasama pang laptop at mobile phones. Pinangunahan ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang pagbubukas ng Miles School Building sa Catanduanes. Ang mga mag-aaral at ang lugar na nabigyan ng nasabing building ay ang mga kabilang sa isolated areas o yung mga malalayo o di kaya naman ay mahirap puntahan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Ray Boton Junior
Pinangunahan ni Vice President Sara Duterte Carpio ang inauguration at turnover ceremony ng Last Mile School Building sa Dororian National High School sa Barangay Dororian sa bayan ng Gigmoto sa probinsya ng Catanduanes. Kasama rin ito si Senator Imee Marcos na mismong uh, pinuntahan ang nasabing eskwelahan. Ang Last Mile School Building ay may limang classroom sa mga estudyante na nagkakahalaga ng higit dalawampung milyong piso. Kabilang sa proyekto ang school building, slope protection at pumping station. Ang mga nabenepisyuhan ng Last Mile School Building ay mga lugar na nasa G A D o Geographically Isolated and Disadvantaged Areas. Ayon kay Vice President Duterte, ito ay hiwalay na pondo at prioridad ng kagawaran ng edukasyon. Natapos ang proyekto taong twenty twenty-two at nagamit buwan ng Marso sa parehong taon. Mayroong nasa isang daan pitumpu't limang mga estudyante ang nasabing eskwelahan habang labing-anim na teaching and non-teaching staff. Samantala, limang eskwelahan na nasa ilalim ng Last Mile School Program ngayong taong twenty twenty-three sa Catanduanes, habang dalawang eskwelahan naman ang bubuksan sa sunod na taon. Sa Riyong Bicol, kabuang anim na raan tatlumpu't siyam na mga eskwelahan ang nasa ilalim ng nasabing programa. Mula sa kauna-unang radyo sa Pilipinas, D Z R H, ito si Ray Batan Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Bilang bahagi ng Christmas Project ng DepEd na Christmas Gift for Children, magkakaroon ng sama-samang tree planting ang iba't ibang mga paaralan sa bansa sa susunod na buwan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Magtatanim ng two hundred thirty-six thousand na mga puno ang mga public schools sa Pilipinas sa darating na December six.
Ang inisyatibong ito ay bahagi ng Christmas Project ng Department of Education o DepEd na A Christmas Gift for Children. Sa memorandum noong November seventeen, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na forty-seven thousand six hundred seventy-eight na public schools ang sabay-sabay na magsasagawa ng tree planting activity kung saan kada paaralan ay magtatanim ng limang puno. Ayon kay Duterte, maaaring magtanim ang mga eskwelahan sa kanilang grounds at sa maliit na espasyo o maaari din silang maghanap ng local parks, marine protected area o kahit saang open space malapit sa mga eskwelahan. Inatasan din ni Duterte ang lahat ng DepEd Regional Offices na makipag-ugnayan sa Department of Environment and Natural Resources para makakuha ng mga buto o seedlings ang bawat paaralan sa kanilang rehiyon. Matatandaan ding nangako ang Vice Presidente sa ilalim ng Administrasyong Marcos na tutulong ito upang maging matagumpay ang National Greening Program na may layong mapanatili ang ganda ng kalikasan.
Pumunta at pinangasiwaan ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang pamamahagi ng ayuda sa lalawigan ng Northern Samar. Bilang bahagi ng direktiba ng Pangulo, siniguro ng kalihim ang maayos na pagbibigay sa mga biktima ng pagbaha. Narito ang report ni Jane Galit Bantayan.
Personal na nagtungo kahapon dito sa lalawigan ng Northern Samar si D S W D Secretary Rex Gatchalian upang pangasiwaan ang distribution na pamamahagi ng ayuda sa mga biktima ng pagbaha. Ang pagbisita ng opisyal kahapon ay bahagi ito ng direktiba ng Pangulong Marcos na matutukan ang sitwasyon sa buong lalawigan at masiguro na nagpapatuloy ang pamimigay ng ayuda. Sinalubong ang opisyal ni Northern Samar Governor Bonong Chua at First District Representative Paul Daza. Ayon naman sa report ng uh, Northern Samar Information Office, kinausap ng Secretary Gatchalian ang mga municipal mayor sa lalawigan sa isang coordination meeting at nagkaroon ng discussions sa mga pangangailangan ng nasabing mga mayor sa kanilang mga bayan at ang nagpapatuloy pa rin na pamamahagi ng ayuda. Kasama mismo sa ginanap na coordination meeting, si Congressman Paul Daza at D S W D. Napag-alaman na isa sa mga barangay na pinuntahan ng nasabing opisyal ang Barangay Pulangi sa bayan ng Catarman kung saan nagkaroon din ng distribution na pamamahagi ng relief ang D S W D sa nasabing mga residente. Isa ang nasabing barangay ng Pulangi sa binaha at napakaraming mga residente dito ang apektado. Ongoing pa rin ang pamamahagi ng tulong ng D S W D sa mga sinalanta ng baha dito sa lalawigan ng Northern Samar. Matatandaan, inatasan mismo ng Pangulong Marcos ang mga ahensya ng gobyerno na ibuhos na ang agarang tulong dito sa lalawigan ng Northern Samar. At hanggang ngayong araw ay nagpapatuloy pa rin nasa evacuation center ang ilang mga residente dito sa lalawigan ng Northern Samar, partikular dito sa bayan ng Catarman, At hindi pa rin sila makauwi dahil sa baha pa rin ang kanilang mga lugar at ilan naman sa mga residente ay hindi makauwi dahil sa nasira o napinsala naman ang kanilang mga bahay. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts thirty-four, Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Tayo, Pilipino.
Inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Quezon City kasama ang isang non-profit organization sa Switzerland ang isang A I chatbot para sa mga biktima ng karahasan. Ang chatbot na pinangalan ng Sophia ay ang kauna-unahang nagawa sa mundo para sa mga biktima ng domestic violence. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Naglunsad ng Artificial Intelligence chatbot ang lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa mga biktima ng domestic violence. Pinangalan ng Sophia ang chatbot na maaaring gamitin para makita kung saan pwedeng mag-report o maghain ng reklamo ukol sa karahasan. Dagdag pa rito, maaari ring mag-save ng mga file online ng mga ebidensya ng hindi naiiwan ang datos o history sa iyong cellphone. Ang Sophia ay binuo ng Swiss non-profit organization na Spring Act at inilunsad sa bansa kapartner ang Spark Philippines, isang non-government organization na sumusuporta sa mga kababaihan at naglalayong suportahan at tulungan ang mga biktima ng domestic violence. Nagpasalamat naman at nagbigay ng suporta si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa ahensya sa pagpili sa nasabing lalawigan para ilunsad ang chatbot.
The better news naman tayo sa usapang showbiz dahil Filipino actress and singer na si Heaven Peralejo nagmarcha sa graduation kasabay ang kanyang twenty-fourth birthday. At K-pop group Baby Monster, inilabas na ang kanilang debut single na Butter Up. Ang mga detalye alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Hashtag double celebration! Masayang ibinahagi ng aktres na si Heaven Peralejo ang mga kaganapan sa kanyang graduation ceremony last November twenty-five kasabay ng kanyang twenty-fourth birthday. Year twenty twenty-one pa talaga nagtapos si Heaven sa kursong Business Management sa Southville International School, ngunit noon ay virtual graduation pa lang. Kaya naman, very happy ito nang sa wakas ay nakapagmarcha na siya matapos ang dalawang taon. Bumuhos naman ang pagbati mula sa mga kasamahan ng aktres sa showbiz gaya ni Vina Morales, Chynna Ortaleza, Iza Calzado, Kean Cipriano at Aiko Melendez. Kamakailan lang kinilala si Heaven bilang Best Actress in a Leading Role sa Asian Academy Creative Awards twenty twenty-three at thirty-ninth Luna Awards para sa kanyang mahusay na pagganap bilang Mean sa pelikulang Nananahimik ang Gabi.
Samantala sa iba pang balita, nag-debut na sa ilalim ng Y G Entertainment ang bagong K-pop girl group na Baby Monster. Binubuo ito ni Rora at Rami mula South Korea, Ruka and Asa from Japan, at Pharita and Chiquita mula naman Thailand. Kasabay nito, inilabas ng multinational act ang kanilang debut digital single na pinamagatang Butter Up. Sila ang first girl group sa ilalim ng Y G Entertainment matapos ang pitong taon o mula nang mag-debut ang K-pop supergroup Blackpink. Una silang ipinakilala bilang grupo December last year matapos mabuo mula sa survival show na Last Evaluation.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang paglulunsad ng Quezon City ng A I chatbot na tinawag nilang Sophia, kung saan sa pamamagitan nito ay mas napadali nito na makita ang mga lugar kung saan maaaring mag-report ng pang-aabuso. Malaking tulong ito sa mga naging biktima ng violence against women upang magkaroon na ng mas mabilis at madaling aksyon sa mga ganitong pagkakataon. Ang Sophia rin ay ang kauna-unahang inilunsad na chatbot para sa mas mapayapa at mas ligtas na buhay lalo na ng mga naging biktima ng karahasan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.